Dalaga na nawala noong 2020, natagpuang kalansay sa isang boarding house sa Tagum, suspect, natukoy na. Isang kalansay na natagpuan sa isang boarding house sa Purok 5, Barangay Apokon, Tagum City, ay nakumpirmang katawan ng isang 17 anyos na dalaga na nawawala pa noong ika-4 ng Marso taong 2020. Ang biktima ay nakilala bilang si Quinnie Grace Arong, na matagal nang hinahanap ng kanyang pamilya at mga malalapit na kaibigan. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Wildemar Chu, hepe ng Tagum City Police Station, unang natagpuan ang mga buto ng biktima noong ika-14 ng Hulyo taong 2024, ngunit ngayong taon lamang natukoy ang sospek. Base sa paunang investigasyon, nagpakilalang photographer ang sospek at ang target nito ay ang mga kababaihan na ipinangako niyang gawing modelo. Ayon din sa ulat, may posibilidad na may masamang layunin ang sospek. Natuklasan ang libingan ng biktima nang magpabungkal ng septic tank ang may-ari ng boarding house. Labis ang gulat ng mga nagkalat nang matagpuan nila ang isang bungo. Kabilang sa mga natagpuan sa libingan ang mga personal na gamit ng biktima tulad ng relo, damit, pantalon, sapatos, at ang paborito niyang medyas. Isang PC rin ang natagpuan na pinaniniwalaang ginamit na pangtali sa sako na naglalaman ng kanyang katawan. Sa ngayon, patuloy na pinoproseso ng mga autoridad ang kaso upang mapalakas ang mga ebidensya laban sa sospek. Ayon sa Tagum City PNP, pabilisin nila ang pag-isyu ng arrest warrant upang tuluyan ng madakip ang sospek. Hinikayat din ng kapulisan ang publiko, lalo na ang mga kababaihan, na mag-ingat at huwag basta-basta magtiwala sa mga bagong kakilala.